DepEd po, no, yung mga bata talagang um, minsan ipapasa na. Eh, eto, no, malungkot ito, no, at uh, damay po naman din kaming mga teacher dito, no, ipinapasa.
Mm.
No, so grade one, hindi siya na hindi niya nakuha yung competency ng grade one, ng grade one ipapasa, ipapasa. No, eh ang problema, na grade two hindi pa rin. Hindi pa rin na marunong, no?
Mm.
Uh, na grade three hindi pa rin. Ngayon, merong policy-wise, no, wala namang sinasabi ang DepEd, no, na ipasa lahat ng mga bata. 'Di ba? Pero nagkakaproblema yung mga teacher na may babagsak. Pag ibinagsak ko yung bata, 'di ba? Abay, ako magre-remedial diyan sa summer. Ako magtuturo diyan, no?
Ah, oo, oo.
<laughs> Pababalikin ako sa summer, no, para ako'y magturo. Although there is no uh, such um, uh, uh, a policy, ano po. Pero ganun po yung lumalabas dahil, well, uh, ngayon nga po naglabas ng panibagong um, um, guidelines yung DepEd tungkol sa summer uh, academic, no, uh, remedial, no po, uh, activities po natin, ano po. Eh doon naman wala namang sinasabi na kung sino ang teacher na nang bagsak, siya ang uh, babalik sa summer para magturo.
Magtuturo, magre-remedial.
Wala namang ganun, ano.
Mhm, mm.
Pero ang nakalagay doon, voluntary. 'Di ba? Eh sino naman teacher na mag-volunteer?
Oo, mm.
May mga may mga gayon po. Ngayon, kaya ang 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 that no, and admittedly, marami pong pumapasa. Pero tama po, no, uh, Miss Jane, meron tayong meron pa rin po ng mga, well, kailangan kung talagang, at normally, ano, um I hope this is just my assumption, pero normally ang mga hindi talaga nakakapasa, yun lang mga absent ng absent eh. <laughs> Di ba? Pero pag yung bata eh pumapasok sa school, alam mo ka, part pa rin yan ng compassion, ano, nung mga teacher ho natin, ano po.
Mm, mm. Oo, oo. Kasi nakakaawa naman din, baka may
Pumapasok naman yung bata,
Oo.
problema, may sakit.